Mga Karolls, tara at samahan nyo nga akong mamili ng aking paninda dito sa Cabanatuan. Ang Cabanatuan City ay tabi lamang ng Santa Rosa kung saan ako nakatira. Ngunit kapag ako ay namimili, inaabot din ako ng isang oras na biyahe papunta pa lang. Ang Cabanatuan City, mga Karolls, ay isang maunlad na syudad dito sa Nueva Ecija. Para na nga rin itong Metro Manila sa dami ng establishments at kaliwa't kanang mga malls. Kaya karamihan sa mga tao na gaya ko na nanggagaling pa sa malalayong lugar ng Nueva Ecija ay dito namimili. At ito nga ang isa sa tindahan na aking binibilhan. Ang may-ari nga nito ay walang iba kundi si Ate Shirley, pero mas pinili niya na huwag sumama sa video. Pero pumayag naman siya na i-video ko ang kanyang tindahan. Dito sa kanyang tindahan, mga Karolls, marami kayong pagpipilian. Meron mga laruan, mga candies, at iba't ibang klase ng mga kutkutin. Dito kailangan mo ng malaking puhunan na sa ganon mabili mo lahat ng gusto mo at hinahanap ng mga tao. Dito nga ako bumibili ng gummies na aking inirerepack. Lahat nga ng klase ay nandito, pero pumipili lang ako ng gusto ko. Mababait din ang mga tindero ni ate dito, kaya naman siguro ang dami nilang customers palagi. Heto nga at nakabox na lahat ng aking pinamili, bayad na lang ang kulang. Pero ang hindi alam ni ate, nasama pa rin siya sa video. At ako na rin ang naglalagay ng aking pinamili sa aking kolong-kolong nang sa ganon sila kuya ay may ma-assist pa na ibang customers kasi kaya ko naman. Kapag naabutan nga ako ng gutom, sa daan na lang din ako kumakain. At uuwi na nga tayo, mga Karolls, pero meron pa tayong isang dadaanan. At dito nga sa loob ng Cabanatuan Public Market, meron din ako isang suki kung saan bumibili ako ng mga candies. Isa-isa na nga binibilang ni ate ang aking pinamili. At okay na nga, pwede na tayong umuwi, mga Karolls. Heto nga ang paborito kong part pag umuuwi. Kasi ang pakiramdam ko para akong nasa padulasan. At isa-isa ko na nga ibinaba ang lahat ng aking mga pinamili. At heto na nga lahat ng aking pinamili. Salamat sa inyong pagsama, mga Karolls. Hanggang sa muli. Paalam!